What's up, mga idol? Chicago Bulls versus Miami Heat. Labanan ng mga team na desperadong makapasok sa playoffs, Jimmy Butler versus DeMar DeRozan. Pero di nakapaglaro si Jimmy Butler dahil sa injury. Kahit di nakapaglaro si Jimmy Butler, nag-take over naman si Tyler Herro na kondisyon na kondisyon sa game. Nakapagtala ng 24 points, 10 rebounds at 9 assists si Tyler Herro na kondisyon na kondisyon sa larong ito. Tinulungan rin si Tyler Herro ng rookie ng Miami Heat na si Jaquez Jr. na kondisyon na kondisyon rin sa larong ito. At ito ang dahilan kung ba't umiyak ang Chicago Bulls at na-eliminate sa larong ito. Maraming fans ng Miami ang good mood ngayong araw na to. Pero wag sila pagkakasiguro kasi makakalaban nila ang Boston Celtics na pinangunahan ng duong si Tatum at Brown. At ang tanong, makakalaro ba si Jimmy Butler versus Celtics? Kung hindi siya makakalaro, iwan ko na lang. Natapos ang laro 112-91, panalo Miami Heat.